Sa anong paraan mo naisipang disiplinahin ang iyong mga nasasakupan? Sa paggawa ba ng mabuting halimbawa o sa paggamit ng kamay na bakal? Ikaw kaibigan, naranasan mo na bang maging pinuno kahit sa mga maliliit na bagay? Paano mo sila pinapasunod sa'yo? Pero paano kung talagang sobrang titigas na ng ulo ng mga taong nananahan sa bayan mo, kung saan hindi na umuobra ang diplomasyang sinasabi nila? Magpapaubaya ka na lang ba? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minahal ang kanyang bayan at naghangad ng kapayapaan, ngunit kinasuklaman ng mga taong mapagpanggap na alagad ng liwanag. At kapag nabuking ang mga masasamang gawa mo, latay at hapdi ng hagupit ang aabutin mo. Ang kwento ni Lieutenant Colonel slash Grandmaster slash Actor slash Writer at slash Mayor Meliton C. Geronimo o yung tinaguriang Mayor Latigo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Dilingid sa kaalaman ng karamihan, nakilala lang natin si Meliton Geronimo bilang si Mayor Latigo dahil yun ang napanood natin sa pelikula at talaga namang hinangaan natin siya ng husto. Pero hanggang saan ka kaya dadalhin ang paghanga mo sa kanya kung patuloy pa nating hihimayin ang ibang bahagi ng kanyang pagkatao? Mga taga Baras Rizal, mag-ingay! Kayo ang bida sa kwento natin ngayon. Ang Sikaran na isang uri ng martial arts na proud to be Pinoy na maaari nating ihalintulad sa Kung Fu ng China, sa Taekwondo ng South Korea o sa Muay Thai ng Thailand. Ito ay sariling atin na nagsimulang pausuhin ng mga magsasaka ng Baras sa Rizal noon pang ikalabinlimang siglo bilang bahagi ng kanilang mga pagdiriwang sa masaganang ani. Ang paglalaro nito ay pwedeng ihalintulad sa sumo wrestling ng Japan kung saan magtatagisan ng lakas ang dalawang magkalaban at mananalo ka lang kapag naihagis mo sa labas ng guhit na bilog ang iyong kalaban. Ganito rin halos ang sikaran. Ang pagkakaiba nga lang, paa lang ang kailangan mong gamitin at panalo ang mananatiling nakatayo sa loob ng guhit. Pagdating ng ikalabing walong siglo, lalo pa naging bantog ang martial arts na sikaran matapos itong gawa ng kombinasyon ng arnis na isa ring sariling atin. Si Bonifacio Geronimo na isang kabesa de barangay noon sa Baras sa Rizal, ang unang matagumpay na nakagamit ng kombinasyon ng dalawang martial arts na ito matapos siyang atakihin at pagtulungan ng limang bandido na armado ng malalaking itak at mahahabang sibat. Nilabanan sila at napatay lahat ni Bonifacio Geronimo na siya namang nagpasikat sa kanilang angkan dahil sa labis na paghanga ng mga tao sa taglay nitong galing sa martial arts. Simula noon, ipinagpatuloy na ng kanilang